Tinapon mo? <laughs> Si ate, oh. <laughs> Hi guys, welcome back. Magpo-food trip muna tayo dito sa Lacson Avenue. Nakikita nyo ba yun? Tapsilog, Lugaw, Mami at iba pa sa ano ba to? Kenjhon Tapsilugan, siyempre. So ayan nga, no? Kenjhon Tapsilugan. Siyempre, eh, gutom na gutom na tayo. <laughs> Kaya papasukin natin. Tara, let's go! Ah, kunin ko na lang. Yun, so ang in-order natin ay chicken. Siyempre, pag tapsilog, ano yan eh, uh, mag-aantay ka muna, lulutuin pa eh. Yun. Tayo, may sabaw ka ba? Tinapon mo? <laughs> Ah, si ate oh. <laughs> Sabaw ka ba rito? Mm. Teka lamansi. Ano? So, ulit, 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 ulit. Tinapon ni ate. Yan. Hindi masarap yung sili, kaya huwag na natin lagyan. Mm. Malutong siya, oh. Hmm? Malutong yung chicken, ano? Parang chicharon yung lasa.
Yun, so kung mapapadaan kayo dito sa Lacson Avenue sa may Dapitan Street, nandito lang tong ano, Kenjhon Tapsilugan. So ayun nga, dito nga po yung Kenjhon na Tapsilugan sa harap ng Lacson, no? Ah, bale, malapit yan sa kanto ng Dapitan Street. Okay, ito yung kalsada ng Lacson. Uh, tsaka ang landmark niya ay sa mismong tabi siya ng building, no? Na Richville. Richville Building. Ayan. Ano pala?